Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po inyong lingkod si Freddy dito sa Amerika. At ako po ay magbibigay ng kuro-kuro sa mga nangyayari dyan sa Pilipinas at iba ay dito sa Amerika. Shout out to all US Filipino here in America. Magandang hapon ho sa inyo lahat. At dyan sa Pilipinas, magandang umaga. Okay? At binabati ko kayong lahat sapagkat dyan sa Pilipinas, ang ekonomiya at maging dito sa Amerika ay malakas. Okay? Ang sinasabi ng iba dyan sa Pilipinas, malakas ang ekonomiya, pero hindi namin nararamdaman. Sino may sabi sa inyong hindi nyo nararamdaman? Nararamdaman nyo. Kaya nga meron kayong cellphone eh. Nararamdaman nyo. Kaya meron kayong kinakain eh. Ang hindi nakakaramdam ay yung mga tao na kulang ang pag-aaral, na kulang ang dedikasyon sa paghanap ng hanap buhay ng trabaho, na hindi makapag-English para sa isang job interview. Tama ba ako? Kaya kailangan natin ang pag-aaral. Tuloy-tuloy ang pag-aaral upang umunlad ang ating bansa, upang umunlad ang inyong pamilya, magkaisa-isa kayo. Pag hindi kayo nagkaisa at sinisira nyo ang inyong pamilya sa pamamagitan ng pagtuligsa, pag hindi pagsunod sa isang liderato ng inyong pamilya na hindi nyo sinusunod, sinisira nyo pa, hindi kayo uunlad ang buong pamilya. Yan ang nangyayari dyan sa Pilipinas. Okay? Ito inyong lingkod, Freddy, narito sa Amerika. Ako po ay isang dating Toastmaster dyan sa Pilipinas, isang competent Toastmaster International sa Bacolod City and also a system engineer there in PLDT Bacolod. And at the same time, ako po ay nag-aral dito sa Amerika katulad ng ginawa ng ating Presidente Bongbong Marcos Jr., Speaker Romualdez, at First Lady Liza Araneta Marcos. Lahat yan may US education. Kaya yung mga nagsipag-aral dito, yung mga kandidato, bibigyan nyo ng priority yung mga nanggaling dito sa Pilipinas upang humawak ng pwesto dyan sa gobyerno. Sapagkat halos nasisiguro ko na ang kanilang plataforma na gagamitin sa gobyerno ay pattern after here in America, which is the number one undisputed economy in the world and number one military might in the world. Okay? Ang topic ko po ngayong araw na ito ay tungkol kay Senator Ronald De La Rosa or Bato De La Rosa na Hirap na hirap, na? Kasi ito po ay pro-China at ang kanyang sinusunod ay ang kanyang utang na loob kasi po ay siya ay inaanak ni Digong Roa Duterte. Okay? Kaya siya po ay sabi niya, sinusunod daw niya ang batas. Pero ito ginagawa niya ay paninira, paninira sa liderato ng Administrasyon Marcos. Hindi nila matanggap. Gusto nila ay bumaba na sa pwesto si President Bongbong Marcos Jr. For humahanap po sila ng ikasisira ng ating presidente at ito ay nangyari noong 2012 na hindi nila maprueba until now na si President Bongbong Marcos Jr. ay gumagamit ng droga. Perhaps siguro nung maliit pa siya. Ha? Pero wala na bang pagbabago? Hindi na ba nababago ang mga kabataan nung araw at ngayon ay iba na? Meron ho ako na nalalaman, marami sa Pilipinas na dati ay mga drug addict pa nga. Pero ngayon ay maunlad na dahil sila ay naitayo ng maayos ng kanilang mga magulang. Okay? So, hindi tama na pagiging drug addict ay patayin katulad ng ginawa ni Digong Duterte dyan sa Pilipinas. Inutos niya na patayin lahat ang mga user. Patayin lahat ang mga suspect. Suspect pa lang papatayin na. At lalagyan ng ebidensya. Oh, di ba? At maraming napatay na mga sa ligaw na bala ng mga pulis. 50 pulis yan na tumetestify sa ICC. Okay? At si Pangulong Bongbong Marcos Jr., Pangulong Bongbong Marcos Jr., kung hindi mo papasukin ang ICC, ay malabo ka. Malabo ka. Mukhang hindi ka tatangkilikin ng mga Pilipino kung ganyan ang magiging palatuntunan mo. Manindigan ka sa mali. Oh. Isipin mo na ikaw ay biyahe ng biyahe dyan sa Pilipinas. Maganda ang iyong performance. Huwag mo sirain ang iyong liderato sa pamamagitan ng hindi pagpapasok sa ICC. Yan ay simulan ng iyong kaaway na si Rodrigo Roa Duterte na they are up against you. Remember, ha? Kalimutan mo ang pinagsamahan niyo dahil ikaw ay sinisira at gustong pabagsakin. Makinig ka po, Pangulong Bongbong Marcos Jr. We don't want you to fall under this great activity, illegal activities of pro-Duterte and pro-China.
Okay? Ngayon, pakinggan po natin ito po sa mga may record na sa ICC tungkol sa war on drugs, no? Na nagsisisi na kung bakit sinunod niya ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ngayon, hindi siya mismo ang nag-utos na pagpapatayin, pero nangyari ito sa under liderato niya. Ha? Pinasunod niya lang ang mga under sa kanya. At sino ang under sa kanya? Si Bato de la Rosa. Okay, pakinggan po natin ito.
Masama ang loob ni Senator Ronald Bato dela Rosa sa ginawang paghahain ng resolusyon ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros na humihimok sa Executive Department na makipagtulungan at asistehan ang International Criminal Court o ICC sa investigasyon sa war on drugs ng Duterte administration. Naging hepe ng pambansang pulisya si Senator dela Rosa na nanguna sa Oplan Tokhang ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at una na ring tinawag ang kanyang sarili na number 2 accused sa investigasyon ng ICC.
Yung timing ba naman, kung kailan na merong gusot between the Dutertes and the Speaker of the House, saka pa naglabasan yung mga resolusyon na yan, kung talagang sincero sila sa kanilang gusto, no, na papasukin ang ICC. Why did it take 1.5 year bago nila ma-realize na, uy, kailangan pala talaga natin papasukin ang ICC?
Ngunit nanindigan si Senator Hontiveros na walang kinalaman sa politika ang paghahain niya ng resolusyon. Punto ng senadora, ang pagkalas ng Pilipinas sa ICC ay hindi nangangahulugang wala ng obligasyon ang bansa na makipagtulungan sa International Tribunal.
Hindi timing sa House, hindi timing sa away ng kung sino.
Ang ibig ko sabihin niyan, ha? Ang ibig sabihin na hindi na tayo membro ng ICC na, pero ang krimen na nangyari ay nangyari simula nung umupo si Presidente Rodrigo Roa Duterte. At yan ay binabalikan ng ICC. Kaya marami na ho humihimok ng mga senador na kailangan tayo ay bumalik sa ICC.
No, Pero 7 taon nang humihingi ng hustisya ang mga pamilya ng EJK.
Yan. Okay?
Nang matanong kung kakausapin niya ang kapwa-senador kaugnay ng resolusyon, sagot ni Senator Dela Rosa.
No! No! Sabihan mo siya, no! Hindi ako plastic na tao. Yung smile, smile, eh, smile, smile ka, parang ngiting kabayo. Yung pala, sasaksakin mo pala sa likod yung nginingitian mo. Hindi ako ganun klaseng tao.
Tingnan niyo ang pangangatwiran na itong si President, itong si Senator Bato dela Rosa. Ikaw ay may kasalanan. Pinpointed ka na ng ICC at ikaw ay lilitisin. Huwag kang mag-alala. Ang iyong preso o pagiging preso ay sa Hague, Netherlands. Maganda doon. Masarap. Kaya lang hindi ka na senador. Pwede ka sabihin senador ng mga inmates doon sa Netherlands, sa Hague, Netherlands. Ba, kailangan mag-aral ka mag-English, ha, Senator Bato dela Rosa, at ikaw din, ha, President Rodrigo Roa Duterte. Ha? Pwede ka pa rin presidente doon sa Hague, Netherlands. But kailangan magaling kayo mag-English. Eh, sa nakikita ko, hindi kayo marunong mag-English eh. Hirap na hirap at baluktot kayo mag-English. Ha? Oh, di po ba? Okay. Kaya, kita nyo, tinutuligsa nila si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Pinipilit nila, ha? Pinipilit nila na baluktutin ang batas para in favor sa kanila. Hindi po totoo na ang kanilang ginagawa ay para sa bayan. This is for selfish interests. Gusto nilang mabalik sa kapangyarihan upang magawa nila ang gusto nila sa bayan at the expense of your taxes, at expense of our taxes. Not our taxes, but dollar remittances. Mas matindi pa yung mga Pilipino na nagsasabi diyan sa Pilipinas na ang wala kaming binabayad na tax. How about our dollar remittances that will cost about 35 billion US dollars annually per central bank data? May isang malaking ano na yan, isang malaking pondo at ito ay hindi utang. Ito ay kinikita namin at pinapadala namin sa kanya-kanyang mga pamilya upang sumigla ang ekonomiya dyan sa Pilipinas. Dahil sa amin ay umunlad, umuunlad at hindi bumabagsak ang ekonomiya ng Pilipinas. And that's the reason why you could see the DSWD I can provide now so many benefits that can provide the people to support their needs, health needs, financial needs. Binibigay ho ng DSWD na kinokontra ninyong mga pro-China. Okay? Okay, tuloy po natin tong hirap na hirap na si Senator Bato dela Rosa, okay?
Prangka ako.
Sa plenary session kanina, makikitang lumapit si Senator Hontiveros kay Senator Dela Rosa at bahagyang nagkausap ang dalawa. Ngunit kung ang presidential sister na si Senator Imee Marcos ang tatanungin, naghahanap lang daw ng gulo ang mga humihimok sa gobyerno na makipagtulungan.
Senator Imee De La Rosa. Ah, De La Rosa. Senator Imee Marcos. Do you think you could still win the next senatorial race? This midterm election? I don't think so. Kayo po, iboboto nyo ba si Senator Imee De La Rosa tuloy? Imee Marcos for re-election? Okay. If she run again. O, tatakbo pa ba ulito si Imee Marcos? Mukhang tumahimik na ng husto. Ngayon na lang uli bumabanat pero malabo na siya. It's too late for her to recover for being a traitor to the government, for being a traitor to Filipino people. She is working for People's Republic of China and against the American presence there in the Philippines. Di nyo pa ba nalalaman noong panahon ni Rodrigo Roa Duterte, wala ho yung mga bombahan, di ba? Wala ho yung mga bombahan. Eh papaano ang Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay pro-China? Sinabi nga niya ilang beses na, Xi Jinping make the Philippines a province of China. Xi Jinping make Mindanao a state of China. Di po ba? O kayo, mag-isip-isip kayo mga Pilipino. Ang politika ay dapat nating balansehin. We need to balance it. We need to make some evaluation. You need a pen and a paper to write most of the time in order for you to make some evaluation later. Huh? Kailangan yung ano yan, to remind you of what's going on. Para kayong mga professor, para kayong mga teacher dyan sa Pilipinas. Ha? But when the time comes and it's time for you to decide on election day, you know what to do. You make some grading sheet for all those candidates. Huh? We may need to remember all those candidates that did in the past while they are holding their own position in the government. As a lawmaker, as a cabinet secretary, or whatever under the government service.
Kailangan ho natin malaman ito upang we need to protect our interests, not their interest, your own interest in healthcare, education, in tourism, because hindi kayo pwede dyan na lang sa Pilipinas. You need to travel too, as many Filipinos are doing right now. They could travel abroad. They could travel worldwide. Isn't it? Huwag mo sabihin na naghihirap ang Pilipinas. Maraming Pilipino ang nagta-travel abroad and working abroad. Huwag kayong magpakatanga. Ha? Hindi tama yun. Masakit pakinggan, pero totoo, di ba? Oh, sinusunod nyo ang mga politiko na nagpapasasa sa inyo. Kaya ito ay niloloko kayo nito mga ito. Pero ang ating presidente at ang mga nangunguna o ang ating mga leaders right now, with the participation of the President Bongbong Marcos Jr., Speaker Romualdez, and First Lady Liza Araneta Marcos, both are all of them are U.S. educated. And they are applying what they learned here in America and apply there in the Philippines. That is the reason why the United States has considered or classified the Philippines as a part of the family. Okay? So let us pray for the development of the country to reach our objective. By 2025, we will be a upper middle income country, and by the end of the term of the president, we will be a developed country. Medyo mahirap yan. Pero yung by 2025 or next year, will be upper middle income country. Okay? In God we trust. Never hold your peace. I'll see you in my next vlog.